Unang kinausap ni David si Lolita tungkol sa kung ano ang gusto ni Bea. Kung ako lang ililipat doon, ay walang problema. Magaan kaagad ang dugo ko kay Bea. Alam mo naman na sabik din ako sa anak na babae. Pero si Albert, malabong pumayag ang anak mong yon, ani Lolita. Iyan din mismo ang sinabi ko kay Bea. Pero naaawa ako sa ampong ko, Lolit. Kinalimutan niya ang pride niya. Pumariyot na siya para pakiusapan ako na umuwi na sa amin. Nakasama kayo. Kilala ko ang katarayan at katayugan ng batang yun. It's almost a miracle na nagawa niyang magpakumbaba. Siguro nga ay talagang very helpless ang pakiramdam niya sa biglaan kong pag-alis sa aming tahanan. Dave, parang naiipit ako. Kung uuwi ka sa Dasma at gusto kong sumama sa'yo. Pero hindi pa naman ako handa na iwan dito si Albert na na magkakahiwalay na kami. Naghirap kaagad ang loob ni Lolita. Buong pagmamahal siyang inakbayan ni David Asencio. Alam ko yun. Naiipit din nga ako eh. Naaawa ako sa ampon ko. Pero hindi ko naman kayo maiiwan ni Albert dito. Napabuntong hininga na lamang ang butihing ginang. Mga anak natin ang pinoproblema natin. Ano nga ba ang tamang solusyon? I'll talk to Albert. Kailangang subukan eh. Kung papayag naman siya na tayong tatlo ang pipisan doon sa bahay namin sa Dasma. Paano kung hindi pumayag? Parang naulit ang tanong ni Bea nung ito'y kausap ng kanyang papa. Sabi ni Bea, makikipagkaibigan daw siya kay Albert. Siya daw ang kakausap. Hindi makapaniwala si Lolita Asencio. Gagawin niyo ng ampon mo. Ang alam ko mataray si Bea, ang tipong hindi marunong makiusap. Noon siguro yun. Ngayon ay nakiusap siya sa akin. Talagang inamin niya na helpless siya kung wala ang kanyang papa. Sa'yo hindi imposible. Pero makiusap kay Albert. Ikaw na rin ang nagsabi sa akin na nang magkita sila kahapon ay nagtinginan lang. Alam natin pareho na si Albert ay walang malaasukal na tamis na P R. May kasungitan ng konti ang anak natin, Dave. At diretso yun kung magsalita. Masungit ang tingin sa kanya ng ilan. Ang tipo ba niya ang may pag-asang makikipagkaibigan sa dalaga mo? Napakamot sa batok ang may edad na lalaki. Eh si Bea ay spoiled at bitchy rin naman. Kapag pinagsupladahan yun, magsusuplada rin yun. Kamatch nga yun ni Albert eh. Pareho silang temperamental. Kaya nga, at heto ka't umaasa na magkakasundo sila at magiging magkaibigan. Kasi ganun talaga ang gusto kong mangyari. Pareho kong mahal ang tunay kong anak at ampong ko, Lolit. Pantay ang pagtingin ko sa kanila. Langit sa akin kapag nagkasundo sila. Seryoso ang sagot ni David Asencio. Ang mga salita ay nagmula sa pusong ama nito. Naging misty-eyed si Lolita. Kaya nga ba mahal na mahal niya si David? Ito ang taong dami-daming pagmamahal sa dibdib. Pati si Lolita ay sumali na rin sa pakikiusap kay Albert. Galing sa opisina si Albert. Nang makita ang mga magulang ng mga kalahating oras na itong nakapagpahinga, nilapitan na nila ang anak para kausapin.
Naalerto kaagad si Albert pero medyo nagbiro. Hey, hey, mukhang may Geneva Convention tayo. Ang sagot ni David Asencio ay pabiro rin. Asian Conference lang. Mahalaga talaga ang pag-uusapan eh. What is it, Dad? Naging formal naman agad si Albert. Parang may kutob na kung anong sasabihin ng mga magulang. Ang sadya ni Bea kaya pumarito kahapon ay para makiusap sa akin na bumalik ako sa bahay namin sa Dasmariñas. Payag siya na isama ko kayo. Hindi na nagpaligoy-lugi pa ang ama. Kumunot ang noo ni Albert. Pabago-bago pala yun kung magdesisyon. Hindi na naman niya pinigil nung umalis kayo doon. It was obvious din na dahil nagmamahalan kayong muli ni Mami ay gusto niya kayong itakwil. May pagka-childish pa talaga si Bea iho at napatulad siya sa mamalyona niya noon na ubod ng selosa. May pagka-selfish nga ang pagmamahal niya sa akin pero sana ay unawain na lamang natin. Ang importante ay natuto naman siyang magpakumbaba nitong ma-realize niya na kailangan niya ako, sagot ng ama. Payag ako na pumisan tayo sa Dasmariñas, iho. Ang kailangan na lang ng daddy mo ay ang desisyon mo. Sana huwag kang mag-decide na ang basihan ay ang disgusto sa atin noon ni Bea. Dugtong ni Lolita Asencio. Very confident na ngumiti si Albert. I'm not childish like Bea. Hindi ako makikipag-away sa isang bata. Pero hindi ako papayag na pipisan tayo doon. Dahil posibleng ang magiging tingin sa atin ng mga tao ay interesado sa malaking bahay ni Ginang Leona Asencio. Nakita ko na sa litrato ang bahay ninyo sa Dasma. Dad, isang mansyon. Sino ang maniniwala na kaya lang tayo pipisan doon ay para pagbigyan ng inyong ampon? Iho, alam ko naman na hindi ka masyadong palaintindi sa mga sinasabi ng tao. It's your pride, right? Maaari bang kalimutan mo muna sandali ang pride mo for the sake of your father na nag-aalala sa pag-isa ni Bea doon sa Dasma? May mga kasama nga siyang maid, pero hindi silang kailangan ni Bea kundi kapamilya. At ang pamilya lang ng batang yun ay ang papa mo, ani Lolita Asencio. Tinignan sila ng tuwid ni Albert. I'm big enough to take care of myself in our own house. Hindi ako magagalit sa inyo kung pagbibigyan niyo siya. You can stay in Dasmariñas. You can take mommy with you, Dad. Alangan namang maghihiwalay pa kayong mag-asawa. Napaluha na ang ina ni Albert at ikaw naman ang mapapawalay sa akin. Kung may asawa ka na, kaya kong tanggapin na magkakahiwalay na tayo, anak. But not now. Ang gusto ko naman habang binata ka pa ay ma-enjoy ko na magkasama tayo. Pero mami, hindi ko nga ho masikmurang tumira sa Dasmariñas. Bukod sa pride, bukod sa pag-iingat sa sasabihin ng tao, I also believe na hindi ko makakasundong kasambahay ang ampon ni Daddy. Hindi pa rin natinag ang desisyon ng binata. Para na naman niyang nakikita ang aristokratang ganda ni Bea Asencio. Kahit nagpakumbaba ito sa kanyang daddy, naniniwala pa rin siya na anytime ay tataray-tarayan siya ito kapag nakatira na sila sa Dasmariñas. Si Bea Asencio ay isang very attractive lady, ngunit hindi siya magpapadala sa napakalakas na appeal nito. Hindi pa man sila nagkikita noon ni Bea, ay alam niyang itinuring na siyang kaaway ng sosyal na ampon ng mga Asencio.
Mana raw ito kay Leona Asensio na spoiled, selfish, banidosa at childish. Kung hindi lang sobrang pagmamahal ng daddy niya kay Leona, ay sigurado siyang naiwan na ito ng kanyang ama matagal na. Naiyak lalo si Lolita. Hindi niya mapilit ang anak. Naaawa naman siya sa asawa. Namroblema na rin ng husto si David. Hindi nila pwedeng iwan si Lolita si Albert sa bahay na ito para pumisan kay Bea dahil alam niyang mahahati ang puso ng kanyang misis kapag iniwan nila si Albert dito. Hindi rin maatim ni David Asensio na biguin ang kahilingan ng mahal niyang ampon. Alam niya kasi lalong maghihinanakit sa kanya si Bea at baka mag-repel pa ang spoil niyang ampon. Sisirain ang buhay para lang makipakita ang sama ng loob sa kanyang papa. Hindi sanay makiusap si Bea, alam niya. Hindi sanay nagagawa ng move na nagpapahiwatig ng pagsuko. Ngayon lamang ginawa ng kanyang ampon ang magpakumbaba ng ganito, na handa nang tanggapin sa kanilang tahanan ang mag-inang noon ay kinasuklaman. Kaya para niyang nakikinikinita kung ano ang magiging reaksyon ni Bea kapag ito'y kanyang binigo. Pero may isang pag-asa na naman, aliw ni David Asensio sa sarili. Ang sabi sa kanya ni Bea, kapag tumanggi si Albert ay lalapit ito kay Albert, makikipagkaibigan at makikiusap. Posibleng matunaw ang katigasan ni Albert kapag nakikiusap na si Bea. Baka ang kailangan lang ng kanyang binata ay makita ang kalambutan ng kanyang dalagang ampon. Nagkita sa isang Italian restaurant sina Bea at ang kanyang papa. Doon sinabi ni David ang resulta ng pakikipag-usap nila ni Lolita kay Albert. Lihim na nagitngit si Bea. Kumpirmado na niya ngayon na hindi nga niya pwedeng ituring na kaibigan si Albert Asensio. Ngunit kailangan hindi pa rin niya ipahalata sa ama na heto at kumukulo siya sa inis sa tunay na anak nito. Palagay niya kasi nananadya na si Albert. Hindi papayag na lilipat at pipisan sa bahay nila sa Dasmariñas Village para lang makatikim siya ng kabiguan na muling makapiling ang pinakamamahal niyang papa. Gumaganti na nga rin siguro ito. Noon ito ang may limitadong relasyon sa kanyang papa. Ang gusto naman marahil ni Albert ngayon ay siya naman ang mabitin sa pagmamahal at atensyon ng kanyang papa, na siyang mangyayari kung ganitong hindi sila magkasama sa bahay ng kanyang ama. Ituloy mo yung plano na makipagkaibigan kay Albert, iha. Ikaw ang makiusap sa kanya. Walang mawawala kung subukan mo, hindi ba? Gustong gusto ni Lolita na pipisan kami sa Dasmariñas para may kasama ka. Pero bilang mami ni Albert, hindi naman niya magawa na abandonahin ang kaisa-isang anak. Pareho kaming dalawa. Ipit na ipit sa sitwasyon. Kita sa mukha ni David Asensio ang pagkatuliro. Walang mawawala sa akin kung magmakaawa at makiusap kay Albert. Wala maliban sa aking pride. Bitter na sinabi ito ni Bea sa sarili. Matayog si Albert Asensio at pangarap niya itong sakalin. Pero tila anghel na pumayag siya sa pakiusap ng ama. Sige ho, kakaibiganin ko siya. I'll talk to him. I'll beg if I have to. Kailangang mapapayag ko siya, Papa.
Na-convince naman si David Asencio na tapat na loob ng kanyang ampon ang makipagkaibigan sa kanyang tunay na anak. Wala sa hinagap ng pobreng ama na nagsisimula ng magulong laban ng dalawang taong kapwa niya mahal.